Papakain tayo, mga kamanok Pinas, oh. Papakain natin ang ating mga inahin. Ayan. Mga healthy po yan, mga kamanok Pinas. Yan o yung ating mga inahin. Ayan. Ayan, mga kamanok Pinas. Ito yung ating isa, kumakain na yan, no? Ating Kelso, mga kamanok Pinas. Ayan. Ito naman yung ating Mersims Black na galing kay Sir B-Boy, yan. Masisigla yan mga yan, mga kamanok Pinas. Ayan, ang ganda ng topic natin, mga kamanok Pinas, no? Ilang buwan ba talaga bago gamitin ang isang inahin o isang pullet bago siya i-breed, no? Ilang buwan? Yan, maganda yung topic natin, no? Bago nyo gamitin yung isang pullet o yung gagawing inahin, eh, ilang buwan. Ayan, no? Ito yung ating bulik. Yan, yan, bulik ko yan. Anak ko yan ng ating Dom Hatch. Ayan, no? Mga healthy po yan, mga kamanok Pinas. Pero yung bulik, hindi pa po yan magagamit, no? Ito tayo, mga kamanok, pakainin natin ating Pinas to. Kaya pandi namin yan dito. Takaw yan. Pakainin natin. Yan. Yan, ito, papakainin natin ating mga broodstock. Ibahin natin broodstock. Mamalo siya. Ano, oh. Pakainin natin, mga kamanok Pinas. Yan. Ito tayo, mga. Yan, oh. Yan. <laughs> Mga pitbull. <laughs> Pitbull line. Yan yung ating mga broodstock. Ito yung ating lemon. Mga Anubis. Ayan.
Ito yung ating sweater, mga kamanok Pinas. Ayan. Ayan ang ating McLean. Ito naman yung ating Mersim's Black. Black. <laughs> Salbahe ito, mga kamanok Pinas. <laughs> Ito naman yung ating Kelso. Isa rin huya, pasaway. Ayan, yung ating Red Kelso. Kulang, kuha tayo ng patuka, mga kamanok Pinas. Ayan. Mga ano yung topic natin, ito, mga dagit po ito. Ito, mga dagit, ayun, oh, medyo man. Ayun, oh, dagit, dami. Hindi makakain yung ating mga bunsa.
Eh.
Bubuhay pa. Ayan. Yan, mga kamanok Pinas. Lalagay tayo ng gamot sa kanilang inumin. Ayan. Isang sachet po, hindi ko kasi matansya eh. Kung isang kutsara, pag malaki yung binili ko.
Ayan, ito yung ating Yan, oh. Lapit ka. Dito ka. Ito yung ating sisiw. Ayan, oh. Yung ating bulik na napakaganda. Gandang inahin. Lapit ka rito. Okay.
Yan yung ating mga bisita. <laughs> Hindi na bisita. Araw-araw dito yung mga kalapati na yan. Yan, oh. Ikaw, inom ka ng tubig doon. Yan. Ito yung ating Peruvian. Ito naman ho yung ating 4 times winner na Red Kelso. Yan mga kamanok Pinas, no? Yan yung ating broodcock na ginagamit. At yung White Kelso. Yan yung White Kelso. Ito naman po yung ating ito po yung ating 3 times winner. Yan, 3 times winner po natin to na Super Gray. Super po yan. Magaling po yan maglaro. Ito na po yung ating bulik. Ito yung ating ano, gray. Ayan, brass back. Ayan, ito pa natin Kelso. Ayan o. Red Kelso yan. O. Kelso natin yan mga kamanok Pinas. Lugon pa. Ayan. Ayan. Ayan, magandang umaga mga kamanok Pinas. Andito na naman tayo sa ating munting manukan. Ang topic po natin mga kamanok Pinas, no, ilang buwan po ba tamang gamitin yung ating mga pullet o yung ating mga dumalaga bago isalang sa breeding? Ilang buwan po ba yung tama? Base po sa aking experience, no? Mga kamanok Pinas, no? Ang pullet po kasi, 4 months, 5 months, eh, napapansin niyo po, umuupo na po siya. Parang gusto niya na pong pasampa o magpalahi, no? Hindi po yun maganda mga kamanok Pinas, no? Base po sa aking experience dito sa aking munting manukan, ang pinakamainam po na dumalaga o yung edad, kung ilang buwan siya magandang gamitin, gawing inahin, eh yung 9 months. Yan mga kamanok Pinas. Bakit, no? Kasi po ano, unang-una, yung kanyang mentalidad, no, medyo matured na siya. No, Kamanok Pinas, matured na, kumbaga kaya niya na absorb yung puwersa ng mga broodcock. Pangalawa po, yung kanyang balahibo, sariwan-sariwa pa po yun mga Kamanok Pinas. Yun ho'y eksaktong-eksakto yung bawat hibla ng kanyang balahibo. Yun yung matigas na mga Kamanok Pinas. Pangit naman po yung medyo maedad na at palugon na. Ibig sabihin, padry na po yung balahibo. Pangit po yun, no? Yun ang katamtaman po na eksaktong edad mga Kamanok Pinas. At the same time po, yung kanyang sipit-sipitan po, ibig sabihin na medyo matigas na po, kumbaga sa ano, flexible pa naman siya, parang kawayan po ba. Madali na po siya mag-stretch mga Kamanok Pinas. Although syempre, unang itlog na lalabas, kung mapapansin nyo, medyo pahaba po yung unang itlog na lalabas. Natural lang po yun sa mga bagong inahin mga Kamanok Pinas. Base sa aking pag-aaral dito sa aking manukan, no, nagsalang po ako nung edad na 5 months or 6 months. Medyo nahirapan po ako. Maliliit po yung kanyang itlog mga Kamanok Pinas. Yun po yung disadvantage, no. Base doon sa pagsasalang ko ng 9 months, bukod sa buong-buo na yung katawan niya, sakto-sakto na po yung balahibo niya, tapos yung isip niya po eh matured na, no? Nadidevelop po ng maayos yung itlog sa kanyang katawan, no? Bago niya po ilabas yung itlog, eh magandang maganda na po. Actually, ganun din po eh sa istagan, ano po. Pinakamainam po yung 9 months to 9 months and 3 months po yung ikukondisyon nating stag. Yan po eh ano, bentahe po sa labanan, no? Hindi kagaya po nung 11 months na siya o mag-iisang taon, gaya na sinabi ko, eh padry na po ang balahibo nun ng ating mga stag, no? Yung ating mga stag. Actually, ganun din po sa ating mga gagawing inahin. Mas mainam po na medyo matured na siya kumpara po dun sa pullet pa lang siya o 4 months o 5 months na gagamitin natin. Although umuupo na yon, nagpapalahi na po siya. Pero mas maganda po yung actually yung mga 9 months na siya. O 8 months to 9 months. 8 months po medyo alangan pa nga rin po ako, pero 9 months po nasubukan ko, magaganda po yung mga itlog na lumalabas. At the same time, hindi na siya hirap habulin ng ating mga broodcock.
Talagang nagpapasampa na po siya. Base ho yan sa aking experience, no, mga kamanok Pinas, no. Yung 9 months na dumalaga o yung gagawin nating inahin, eh the best para sa akin, ano po, mga kamanok Pinas, the best po yun para gamitin siya ng unang salang sa breeding. Hindi po siya napupwersa, at the same time, eh, healthy po ang ating mga manok nung tayo, yung mga ganong edad. Ganun din po sa mga broodstag, no? Yung ating mga broodstag po, napansin ko po, no, mas maganda pa rin po ipanlahi yung medyo may edad na. Sa mga cock naman po, mas gusto ko po yung bullstag or cock kaysa sa mga stag po na 7 months gamitin panlahi o brood o ganador, no? Yun po mga kamanok Pinas, base po sa aking experience. Ang bullstag po, eh cock, minsan no, nakakadalawang sampa siya. Pag nilagay nyo siya sa scratch pen, ano po, sa flying pen, o tatlo. Pero yung stag po, base sa aking experience dito sa aking munting manukan, yung isa po minsan nahihirapan pa po siya, lalo na pag medyo bata-bata rin po yung kapares niya. No? Pagka hindi niya mahabol, titigil na po siya kagad, mga kamanok Pinas, no? Yan, sinilip ko lang po yung ating ano, ating mga nakasalang po kasi ngayon yung ating mga inahin, no? Mga kamanok Pinas. Yan nung huy base sa aking experience, mga kamanok Pinas. 9 months po magandang gamitin yung ating mga dumalaga bago po natin sila isalang. Ganon din po yung mga istagan sa paglaban, no? Maganda rin po yung 9 months to 9 months and 3 months yan. Ganon din po yung ating mga dumalaga, mga kamanok Pinas. Dito sa aking manukan, ganun po yung aking mga inisalang. Meron ako sinalang na in-out ko talaga. Kasi medyo bata pa ho. Maliit ang itlog. Tas pangalawa po, ano, naantok pa yata ako, mga kamanok Pinas. <laughs> Sorry, inaantok. Medyo maaga ho tayo gumising para dito sa ating breeding, no? Tinututukan ho namin mag-asawa. Kanina ho, pinasyal ko kayo sa aking munting manukan. Pinakita ko sa inyo yung mga inay na gagamitin, na ginagamit natin, tsaka yung mga broodcock natin na mga ginamit natin ganador ngayon, mga kamanok Pinas. Sana po may napulot kayo kahit konting kaalaman po sa ating tips mo para sa ating inahin na magandang gamitin kung ilang buwan, no? Pa-shoutout po pala ako, no, dun sa ating mga kaibigan, mga kamanok Pinas. Mga kamanok Pinas, kinuha ko lang po yung listahan. Pa-shoutout po kay Rubian Paul. Ayan, no, sa Rubian Paul, salamat po sa pag-subscribe tsaka pakikinig po. Kay Sir Alex Beringkil. Ayan, salamat po. Kay Sir Rolando Espanyol. Meron po tayong pahulugan, konti lang po ngayon kasi tetestingin pa po natin. Pa-shoutout po kay Sir Rolando Espanyol, kay Sir Maniego Donald, kay Michael John Ito, Michael John Neri Derequito.
Neri.
Ayan, pa-shoutout sa iyo. Maraming maraming salamat. Kay Sir Greg Villanueva ng Taga-Taal. Maraming salamat po sa walang sawa niyong pakikinig at panonood sa aking mga video. Salamat po. Kay Sir Benedicto Bueno. Yon, salamat po. Kay Sir Renil Afram, no? Salamat po sa pagsali, no? Pag-avail natin, meron po tayong i-out na actually white kelso po yung kanyang request at saka super sweater. Maraming maraming salamat po sa pagtitiwala nyo. Hopefully, masiyahan po kayo sa i-out namin. Namin ng kasama ko si Boss Jonathan, no? Maraming maraming salamat din po. Sa lahat po ng subscriber natin at yung mga OFW na nagtitiwala, maraming maraming salamat din po sa inyo. Inaanyayahan ko po kayo na sumali doon sa ating ano, no, backyard breeder natin, yung samahan po ng mga backyard. Maraming salamat po sa nag-join. Maraming maraming salamat po. Sana po may natutunan kayo doon sa ating munting payo o munting tips, no, para sa ating mga pullet o inahin na gagamitin bago natin isalang kung ilang buwan po siya maganda. Eh, base lang po yan sa aking experience dito sa aking manukan, no. Sana po may mapulot po kayong aral. Maraming maraming salamat po sa ating lahat, mga subscriber. Thank you po. God bless.